Good morning guys. Ayan guys, maglalaba po ako today. So ayan guys, titingnan nyo guys kasi wala naman akong hose. Itong shower na lang ang ginamit ko para dyan sa paglagay ng tubig. Ayan guys. So maliit na yung bahay ko guys. Kaya yung, yung aking uh, ano guys, lutuan ay magkatabi lang guys. Ayan, magkatabi lang yung lutuan ko guys dyan. So ayan, so habang naghihintay ako dito guys, dito muna ako guys. Ito naman yung mga labahan ko guys. Magseparate muna tayo ng ating mga damit na lalabhan guys. So syempre uunahin natin. Kailangan natin yung mga ano, dyan muna yung mga black. Yan yung mga black guys. Iseparate muna natin guys para makita natin yung ano. So ganito po yung mga labahan ko ngayon. So i-separate natin yung mga itim guys kasi hindi pwedeng isabay-sabay yan lahat. So kailangan guys na ang mga itim, itim-itim lang yan. So ayan guys, naseparate na natin yung itim, yung kulay red, at saka yung mga light colors, at saka yung white. So ganyan po ako maglalaba guys. Kailangan po natin ihiwalay yan lahat guys. At saka bago po ako maglalaba, bago ko po yan ilalagay sa washing, ay uh, banlawan ko muna yan guys. Babanlawan ko muna yan lahat para hindi madumi po yung ating tubig sa washing. Kasi pag maglalaba tayo na ilagay agad, uh, hindi natin banlawan tapos ilagay natin sa washing, nako, iitim yung tubig natin guys, madumi ang tubig niyan. Isang, isang ikot pa lang no, uh, marumi na yung tubig. So kailangan guys, pag maglalaba tayo, banlawan muna natin yung ating mga damit, no? Banlawan muna natin bago natin ilagay sa washing para po makikita nyo ang tubig malinis pa rin, hindi siya medyo mag-gray uh, or mag-black na yung water kasi na natanggal na yung pinaka first dumi niya sa damit, natanggal na yung mga pawis, mga alikabok, na banlawan na yun sa damit. Kaya pag ilalagay nyo guys na nakabanlaw na, makikita nyo ang kaibahan. So dapat ganyan po tayo maglalaba sa ating mga damit guys. Syempre una, unahin muna natin yung, yung white at saka yung ano, ayan, yung uh, light clothes, no, yung hindi nag uh, maka, ano ba, makahawa ng kulay. So ayan guys, hiniwalay ko na po yan guys. So mamaya guys, uh, ilalaba ko na po. Ganito po ako maglalaba ng aking mga labahan guys. So yan guys, yan lang po yung aking masishare today. Thank you so much for watching.